Magandang umaga, mga igsoon. Mayroong dumating galing Shopee. Mula daw sa aking kapatid na si Lorena. Binigyan niya ako kasi iwan ko kung ano ito. Kaya tingnan natin, mga igsoon, kung ano ito. Binigay ng aking kapatid. Salamat sa aking kapatid na si Lorena. Nag-sponsor siya sa akin. Iwan ko. Gusto ko lang makita kung ano talaga yung igsoon. Hindi ko alam kung anong laman ito. Kaya halika, samahan niyo ako sa pamamagitan ng panonood. Tingnan natin kung ano ang laman nito, mga igsoon. Tatlo pala ito, mga igsoon. Ayan, no? Tatlo pala ito. Hindi ko alam kung ano ito. Kaya una natin itong buksan. Ito muna. Buksan natin to. Ayan, tingnan natin. Salamat sa aking kapatid na si Lorena Enzo. Siya nag-sponsor nito sa akin. Regalo niya sa aking birthday. Akala ko si Brad Edward lang ang naaawa sa akin, pati yung kapatid ko rin. Ayan, uy. Damit, ay, bag pala. Para ito kay Mrs. Ayan, oh. Binigyan niya si Mrs. ng isang bag. Ayan. Buksan natin. Buksan natin, mga igsoon. Ito. Ito yung binigay ni Lorena sa aking Mrs. na si Mrs. Igsoon. Ayan. Ang ganda ng bag. Binigyan niya yung aking ng aking misis. Salamat sa iyo, Lorena, sa binigay mo na bag sa aking misis, sa ate mo. Ito yung isa. Dalawa pa yung igsoon.
Salamat, ne.
Ayan, ito. Ito rin, dalawa. Kulay violet. Ayan, ayan ito. Salamat po, kapatid ko, si Lorena, nagbigay sa kay dear ko ng isang bag. Okay, so ito naman yung pangalawa. Ito. Ayan. Hindi ko alam kung ano ito. Binigay daw niya sa ano, sa amin ni Mrs. Salamat, Lorena. Akala ko si Edward lang ang matulungin, pati rin ikaw pala. Iwan ko kung ano ito. Ano kaya ito? Ayan, nakabalot pa.
Pinalitan pala ni Lorena.
Okay.
Ayaw nga lagi dati may
Ayan, medyas para sa akin. Parang maliliit. Maliliit na medyas. Ayan. Parang ibigay ko to sa aking pamangkin. Medyas. Saka ito naman. Uy, medyas pa rin. Yan, mga maliliit na medyas.
Pero mainit man ito.
So, at saka ano ito? Tingnan natin kung ano ito mga igsoon. Ano kaya ito? Wow, di ko alam kung ano ito.
Ah, ito.
Tingnan natin kung ano itong bigay ni Lorena sa amin.
Ah,
Tingnan natin to. Wow.
Ma'am.
Oh.
Ah, kuan pad.
Oh, dire heat compress.
Ano ito? Ah, ito.
Heat pad.
So, tigas oh. Ayan.
Ang butang anay.
So, ito pala igsoon. Kailangan to niyang saksak. Subukan natin kung gumagana ba. Okay, gumagana man. Ayan. Salamat po, kapatid na Lorena. So ito na po yung ano, ito na yung malaki, ano kaya ito? Yung malaki.
Ayaw man.
Ito.
Para dito.
Yan, mayroon siyang binigay na malaki. Baka ito'y tampi. O baka ito'y banig. O kutsun ba?
Kubot.
Tingnan natin mga igsoon. Wow! Ano kaya ito? Parang water bead. Tingnan natin igsoon.
Medium. Okay siya sudlanan no.
Wow! Binigyan ako ni Lorena ng
Ah,
diving suit. Ang haba. Salamat, kapatid na Lorena. Salamat po sa inyong tulong. Binigyan mo na ako ng isang regalo. Ayan. Thank you po, thank you. Salamat po nito, salamat. God bless sa inyo. Akala ko si Edward lang ang matulungin, pati pa rin yung kapatid ko. Salamat sa mga nag-sponsor, lalo na kay Edward, at saka yung sa kapatid ko na si Lorena. At pagpalain kayo. God bless at maraming salamat sa ating lahat. So, pang gamit ko sa pag maligo ako, pag manghuli ako ng isda. Ito, katulad sa kay Albert Fishing.
Para
Isa pa. Ay,